Hello, mahal. Nandito na ako sa Dubai. Hahanapin ko yung office si Brendan.
Mahal, nahanap mo na ba yung opisina ni Brendan?
Mahal. Walang B S Capital Venture Funds.
Anong wala?
Mukhang nakatakas na si Brendan. Mahal. Na-scam tayo.
No problem. Basta siguraduhin ninyong pumasok sa account yung pera. Salamat.
Buwisit yung Millie na yun. Ang kapal ng mukha niya, sumugod sa gym. Kala niya hindi ko siya papatulan. Sa susunod na pumunta yung Millie na yun sa gym, hahampasin ko ng barbell yung mukha niya.
Relax ka lang. Saka isa pa, hindi na natin sila pwedeng makita kasi alam na nila lahat. Kaya kailangan na natin umalis.
Eh, saan naman tayo pupunta?
Kahit saan. Basta kasama natin ang milyong-milyong perang nakuha natin. Thanks to Anton's vlog. <laughs>
Rosales! Lumabas ka dyan!
Harapin niyo kami! Ibalik mo yung pera namin! Ibalik mo yung pera namin! Harapin niyo kami!
Hoy! Anong ginagawa niyo?
Anton, anong gagawin natin?
Ganito, Millie, dito ka lang ha. Bababa ako, kakausapin ko sila.
Hindi. Mapapahamak ka, hindi ka nila papakinggan.
Pero...
Hoy! Ah, tama na! Uy, masama! Makakasira kayo! Uy! Tama na! Tama na! Makakasira kayo!
Pangako hanggang sa dulo tayo.